Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel, MeriñoFarmTv. Alright, so kamusta mga ka-farmers? Ayan, madalang tayo makapag-upload ng ating videos. So for today's video, pag-uusapan natin bakit nga ba marami nang humihinto sa pag-aalaga ng itik. So alamin natin yung mga dahilan. Pero bago yan, disclaimer muna, hindi tayo expert o nag-aaral ng agriculturist. So lahat ng babanggitin ko ay base lamang sa experience. So ano pang hinihintay natin? So tara, simulan na natin to. Alright, so unang dahilan mga ka-farmers, yan yung lack of buyers. Marami akong nakikitang mga farmers natin, ka-farmers natin sa pag-iitik na nagbebenta na ng kanilang mga alaga, 7 months, 8 months pa lang yung itik. Dahil nga wala silang buyer. Yun yung isang napaka-importanteng alamin muna bago pupasukin yung pag-aalaga ng itik kung meron bang potential buyer. <clears throat> Ayun. Kasi kung kahit na pumupulot ka ng 800 to 1,000 eggs per day, kung wala ka rin lang namang mapagbebentahan, talo ka pa rin. Alright, so yun yung unang dahilan mga ka-farmers. At pangalawa, yung presyo ng RTL o ready to lay. Yung mga last year, 2 years ago, ang presyuhan ay range from 220 to 250 pesos per head. Ngayon kasi mga ka-farmers, ang presyuhan na sa market, nagre-range na siya ng 350 to 380 pesos per head. So medyo napakalaki ng diferensya. So yung mga kasama nating duck farmers na nakapagkal na, nagdadalawang isip ng kumuha ulit dahil nga sa taas ng presyo. Imagine mo yung 1,000 dati nasa 250 to 220 to 250,000 lang, ngayon nasa 350 to 380,000 yung 1,000 head mga ka-farmers. So ito yung mga alaga natin, as you can see, madami pa silang itlog, 1 year and 7 months na sila. Alright, yung pangatlo, mabilisan lang to mga ka-farmers, no? Yung pangatlo, yan yung presyo ng feeds. Alam naman natin yung mga duck layer natin, ay yung mga alaga nating itik, ang pinapakain ay duck layer. So yung presyuhan ngayon ng feeds ay malayo na yung diferensya compare noon. So dati, way back 2021, early 2022, ang presyuhan, ang bili lang namin ay 1,050. Same feeds. <clears throat> Yung presyo niya per sako. Ngayon kasi mga ka-farmers, ang presyo na nagre-range na ng 1,500 up to 1,600 depende sa brand mga ka-farmers. So, ang mahal ng feeds, tapos ang baba ng presyo ng itlog. Ang bintahan dito sa amin mga ka-farmers ay 8 pesos and 80 centavos. So napakababa, konti na lang yung tinutubo ng mga kapwa nating farmers. So sa inyo mga ka-farmers, magkano na ba yung presyo ng feeds at saka ng itlog dyan sa inyo mga ka-farmers? Alright, so kung meron kayong maidagdag, feel free to comment down below sa comment section. At kung meron din kayong mga katanungan mga ka-farmers, huwag kayong magdadalawang isip na mag-comment. Pipilitin nating magawa ng video yan mga ka-farmers. So, silipin natin yung mga alaga natin na 1 year and 7 months na silang nangingitlog mga ka-farmers. As you can see, kalat-kalat yung mga itlog pa rin. <clears throat> Nakakapulot pa rin tayo ng 600 to 700 eggs per day. Ayan yung mga alaga natin. Yung iba, ayan, napakawalan na doon. Meron na din tayong mga seho na nagpisa doon sa galing doon sa incubator natin mga farmers, no. So ayun lang mga ka-farmers, mabilis lang na topic. Pero hindi lang yan, marami pang mga iba't ibang dahilan depende sa mga sitwasyon bakit yung iba humihinto na sa pag-aalaga ng itik. Kasi nga, to be honest mga ka-farmers, hindi na siya ganun kalaki ang kita. Unless yung alaga mo ay madami, nagre-range na ng 1,000 above or mga 5 to 10,000 na yung alaga mo. So yun, medyo malaki pa yung potential income. So that's it mga ka-farmers. So kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na ating ilalabas. So ayun lang mga ka-farmers, ingat!